Kung iniisip mo na madali lang makapasok sa Special Force, subukan mo ang training routines ng apat na pinaka-elite Special Forces sa buong mundo. Ang una sa ating listahan ay ang JW Grom, Poland. Kung sa tingin mo ay mahina ang military ng Poland, malamang hindi mo pa narinig ang JW Grom. Ang Polish Special Military Unit ang isa sa pinakakinakatakutan na Special Force sa buong mundo. Sila ang mga Special Forces na tinatawag ng United States kung may mission sila sa kampo ng kanilang mga kaaway at gusto nilang maging sekreto at tahimik ang kanilang pinapatrabaho. Ang JW Grom ay nakaspecialize sa stealth operation at naging involved sila sa mga domestic at international high-profile mission. Hindi na ako magtataka kung hindi mo pa naririnig ang JW Grom dahil sila ay gumagalaw lamang pasikreto. Bago mapunta sa unit na ito ay dapat ipasa mo ang napakahirap na training regimen katulad ng escape and evasion, survival, counterterrorism, at hostage rescue mission training. Pero ang pinakamahirap sa lahat ay ang combat diving training kung saan dapat lahat ng miyembro dito ay kayang pigilan ang hininga sa tubig ng 2 minuto in freezing water habang gumagawa ng various task or combat mission. Ang buong unit ay may 1,500 members lamang at lahat sila ay bawal uminom ng alak or makipag-away sa labas ng misyon dahil sa kanilang specialized training, sila ay kinoconsider na delikado kahit wala silang armas. Kaya sinisigurado ng Polish government na lahat sila ay under control. Pangalawa ay ang Alpha Group, Russia. Ang Alpha Group ay ang pinaka the best of the best pagdating sa Russian Army at ang kanilang motto ay, "Wherever Alpha appears, compromise stop." Oh, ang primary goal ng elite specialized military units na ito ay to eliminate. So naturally ang kanilang tactics ay to basically shoot everyone first, bago magtanong. Ito ay ipinamalas nila noong ang mga Chechen terrorist ay sinakop ang Moscow Theater, at noong dumating ang mga Alpha Group, hindi lang lahat ng mga terrorist ang na-eliminate, kundi mahigit 100 sa mga hostage ay nadamay. Hindi safe kung ikaw ay nasa trouble, pero exceptionally highly effective pag ang pagbabanta ay kailangang puksain. Hindi madaling makapasok sa military unit na ito. Ang mga candidates ay kailangang ma-meet ang mga specific physical, psychological, at intellectual standards, at kailangan nila maipakita ang galing nila sa marksmanship, hand-to-hand combat at decision-making under pressure. Kailangan sila ay may clean criminal record at kailangan sumailalim sa extensive background checks. Kapag napili, kailangan nila sumali sa extensive training program katulad ng advanced marksmanship, reconnaissance, hand-to-hand combat, explosives, at ibang specialized skills. Ang training ay dinisenyo para maging physically and mentally challenging. Dagdag pa nito, ito ay dinisenyo para sa mga extreme conditions na makakaharap ng mga alpha soldiers kasama na ang regular na training katulad ng weightlifting, swimming, endurance, strength at close quarter combat.
Ang mga miyembro ng mga elite force na ito ay sumasailalim din sa intense survival training katulad ng pain endurance, hunting at kahit pag-perform ng surgery sa sarili nila. Pangatlo ay ang Sayeret Matkal, Israel. Kung ang mundo ay isang laro, pagiging Israel soldier ang pinakamahirap na level, pinapalibutan ng kaaway sa lahat ng panig, may massive internal conflicts, at malaking breeding ground ng mga terorista sa bawat sulok. Ang Israel ang talagang not the best place para maging sundalo. Ang lahat ng pagsubok na dumadaan sa Israel ay hinaharangan ng Sayeret Matkal. Ang elite military force na ito ay ginawa noong 1949, para siguraduhin ang kaligtasan ng Israel sa mga external threats. Sa mahabang panahon, itong highly trained unit ay naging involved sa lahat ng high-profile operation ng Israel Defense Forces. Kasama dito ang 1976 raid sa airport ng Uganda para ma-rescue ang mga hostages, at ang 2006 operation para sirain ang Syrian nuclear reactor. Ang unit na ito ay highly trained sa combat na sumasailalim sa mahihirap na training katulad ng physical fitness, marksmanship, navigation, survival skills, specialized training in urban warfare, counterterrorism, at hostage rescue. Lahat din ng nasa unit na ito ay may training sa foreign language dahil halos lahat ng kanilang operation ay nasa mga unfamiliar na lugar. Pero ang pinakamahirap na training sa lahat ay ang pagsasanay upang itago ang impormasyon. Ito ang pinaka-final test bago makapasok sa unit. Isa-isang dudukutin ng mga candidates ng isang grupo at papahirapan sila physically at mentally para makuha ang impormasyon at halos karamihan ng mga candidate ay dito bumabagsak. Pang-apat ay ang Navy Seal Team 6, USA. Kung nagtataka ka kung bakit ang US ay walang universal healthcare system, tignan mo ang kanilang army. Sila lang naman ang may pinakamalakas na military force sa buong mundo, at kabilang dito ang isa sa pinakamatinik na special military unit na nag-ooperate sa buong mundo. Ito ay ang Navy Seal Team 6, kilala bilang US Naval Special Warfare Development Group. Ang primary mission nila ay pigilan ang mga terrorist at iba pang mga warfare operations. Para makasali sa grupo na ito, kailangan mas maging magaling ka sa mga ordinaryong sundalo. Makakatulong din kung hindi ka rin ordinaryong tao lamang dahil ang training nila ay ginawa na kahit si Superman ay parang hindi ito kayang tapusin. Ang mga candidates ay mag-uumpisa sa basic physical training at kasama dito ang intense strength exercises at makapigil hiningang cardio. Para gawing mas mahirap pa ang training, tinatapon ng mga instructors ang mga candidate sa tubig habang ang kanilang kamay ay nakatali sa likod at habang nasa tubig. Kailangan nila tapusin ang various tasks gamit lamang ang kanilang ngipin. Pagkatapos kailangan nilang buhulan at pagbuhulan ng iba't ibang klase ng pagkatali sa ilalim ng tubig nang hindi sila binibigyan ng pagkakataon para huminga. Kung hindi pa yan brutal sa inyo, hintayin nyo ang week 4, dito ay papasok ang mga candidate sa tinatawag na Hell Week.
Ito ay 5 araw at gabi ng walang tigil na training at 4 na oras lang ang dapat natulog sa loob ng buong linggo. Kasama ng mga nakakapagod na training, kailangan din nila labanan ang kanilang antok at tiisin ang mga makapigil hininga na exercises katulad ng pagtakbo habang bitbit ang bangka sa kanilang ulo, paggapang sa makakapal na putik, at pagbuhat ng 300 pounds na kahoy. At hindi lang yan dahil magkakaroon din sila ng pagkakataon na subukan salubungin ang malalakas na alon ng paulit-ulit para masanay sila sa mga malalakas at malalaki na alon sa gitna ng dagat. At pagkatapos ng week 4 ay 80% ng mga candidate ang sumusuko at umaalis. Siguro ay tama ang kanilang desisyon dahil pagkatapos ng week 4 ay mas makakaranas pa sila ng mas malupit na exercises katulad ng pagpapahirap, survival, pati na rin ang pagbabad sa nagyeyelo na tubig. Sa huli ng kanilang training, ang mga candidates ay ipupunta sa Alaska para magbabad ng 8 minutes sa nagyeyelong tubig, yan ay 1 minuto bago magka-hyperthermia, 2 minuto bago mawalan sila ng paa at mga 4 minutes bago sila mamatay. Dahil dito, hindi na nakakagulat na maraming Navy Seal ang pumapanaw sa training kaysa sa actual operation. Pero sigurado, pagkatapos ng training, magiging isa kang matatag na sundalo na kahit na sino ay walang haharang. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Kaya mo kaya ang mga training na ito? Mag-iwan ng comment sa ibaba at huwag kalimutan mag-like and subscribe.